Good day guys, for today's video guys, ang problema nitong makinang high speed ni nanay ay pangit ang tension. So binaklas natin yung rotating hook. So okay naman yung rotating hook guys. Ang problema lang yung positioning finger masyado magalas kaya sumasabit yung sinulid, pumapangit yung tension. So ang ginawa natin guys ay niliha natin, tapos binalik natin yung, tapos tiniming uli natin. So yun guys, ang video natin ngayon guys sa oras na ito guys. Oh, yun ang naging problema guys, matalas, may sumasabit. So kinabit na natin guys, ayan. So ito guys, marami kasi nagtatanong, pag nagpalit ba kayo ng rotating hook, papalitan din ba yung positioning finger? Kung maganda pa naman guys yung positioning finger at yung problema lang halimbawa ay yung kalog yung rotating hook, may tama na, marami na siyang sugat. So hindi pa naman siya advisable na palitan. So dito guys, na okay pa naman yung rotating hook. Ang naging problema lang yung positioning finger guys, medyo may tama na siya. So ito guys, yung positioning finger na sinasabi ko, ayan, nakaturo sa arrow. Ayan. So ito guys, tiniming na natin, natanggal natin yung pinaka magalas dun sa positioning finger. Kahit anong ganda niyan guys ng timing mo, kung ang positioning finger mo ay may sabit, hindi gaganda ang tension niyan guys. Papangit at papangit yan. So ito guys, nag-retiming tayo. Binago natin yung timing, tapos hinasa natin yung pinaka positioning finger. So ito guys, mas maganda sana kung may babapping natin. So wala naman tayong buffing. So liha na lang guys ang ginamit natin para matanggal natin yung pinakasabit niya. Yung parang nabalian siya ng karayom, umipit doon, kaya nagkasugat yung positioning finger. So ayun ang sinusolusyonan natin ngayon guys. So ayan. Tapos check na natin yung layo nung nung feed dog. Baka sumasabit na rin pag nilakihan yung yung SPI. Yan guys, ganyan lang po ang mag-adjust ng position ng ng ngipin. Pag masyado siyang bangga sa una, umiingay yung pinaka-rocker, yung backstitch niya. Ayan. So guys, ayan. So ito na guys, testingin na natin kung ano naging outcome nung ginawa natin.
So, ayan. Medyo masikip din yung ginawang tension ni nanay kaya ibabalance natin yan. Ayan o. Ibabalance natin yung higpit niyan. Yan ang tawag dyan ay tension plate, tensioner. Ayan. Kailangan yan guys, pag inangat nyo yung foot dun sa knee lifter, pag nakakalahati na guys, ay bubuka na yung ano, pinaka-tosser niyan. Tutulak na para pag nihila natin yung sinulid, hindi siya masyadong mahigpit. So, ganun yun guys. Yun ang purpose niyan. So, ito na guys, tetestingin natin. Ayan. Kailangan i-testing natin sa retaso para ma-check natin ng maayos yung kalalabasan ng ano, kakalabasan ng tahi. Ayan. Waiting lang saglit at naglo-loading. Ayan guys. Ito na. I-check lang tayo ng ano, ng bobbin kung may laman. Ayan, meron naman pala. Ayan. So, ayan guys. Papasada natin ng ano, dun sa telang ginagamit ni nanay. So, ayan guys. Ayan o. Nakita nyo guys, tumatahi na. At syempre, i-check natin yung tension kung maganda o maayos. So, ayan o. Ayos na guys, walang tuhog. Maayos na o. Maayos na. Makikita naman kasi guys na yung sinulid sa ilalim ay itim. So, sa ibabaw puti. Madaling makita guys kung tuhog yan. May lalabas na puti dun sa ilalim o kaya may lalabas na puti dun sa ibabaw, gano'n. Pero okay na guys, ayan. Tumatahi na siya. So, ipapatesting natin to kay nanay kung maayos na yung tension niya. Sige, si nanay naman ang patestingin natin. Ayan. Ito guys, ang tension niya. Oh. Makikita nyo guys, maganda naman yung pasada niya. Ayan o. Tinahi natin, maayos. Smooth yung takbo. Ayan o. Maganda yung tahi guys. Oh. Ayan, nawala na yung sabit-sabit niya. Yung parang tumutuhog-tuhog sa lumalabas yung pinakaputi dyan sa tahi. So, ito guys. Si nanay naman, patestingin natin. Ayan, si nanay. Ayan.
Okay na pala eh. Pero gusto ko yung ano, patches.
Oops. Okay na daw.
Akin na rin yung patches do.
Sabi ni nanay.
Doon sa lamesa do.
So, ititesting niya dun sa pinaka ginagawa niya. Dun sa pinaka tahi niya. Yung bali ito guys, ginagamit niya sa pag lalagay ng patches.
Nasa ano mo pala nila.
Ayan. Patches ang ginagawa ni nanay. Dun sa mga Uniforme ng mga sundalo. Ayan, yung patches na yan. Yan yung nilalagay niya. Bali, velcro to guys. Tapos, yung idinidikit lang. Pero bago idikit yung patches guys, is tatahi muna siya sa pinaka velcro. Ayan.
Nasa ilalim.
Tahi ni nanay.
Try nyo pang tingnan.
Ayan. Ayan, gagamit na ni nanay. Maayos na yung tahi. Thank you very much guys. Salamat po.